Kubo. Kubo. Ulitin, mga bata. House. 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 Kubo. Small house. May pa. Ha? Kubo. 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 Okay. Basahin ulit, mga bata. what is that? Oh. Ano? ka balo na siya? kaya na? bull. bola. bola. mura. very good. kayo naman mga bata? bull. emong atik so, wala na tub na. bull. <laughs> Gara-gara ganyan siya, bobo Lobo. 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 mga bata. Lobo. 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 Ba. Lobo. So. So. Basa na, basa na. Baso.

Mauna pa man siguro mm -hmm. na nakakasang oh, baka sa ani. Paguwang. Yummy na. Oh, yummy. Yummy. Lamiya na, oy! Biko na. Biko na. Kana. Oo. Oo. Ilo. Oo. Ulo. Ulo. Kayo naman, mga bata. Oo. Uh -huh. What is that? Llo. Ito, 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 Very good. Oh. Sige na, study na. Study na ka, umana. What is that? nang Juice! Na? Juice? That's a Boko. Mami, sa juice, mga Boko. Okay. Oo. Oke, okay, pesan What is that? Sepi ya. Look at bright What is that? A. kay naman mga